Eto na yung viral na video ni Albie Casiño sa Cotabato. Nakachikahan na natin siya tungkol dito. At ang T V five Kapatid Caravan sa Cavite, dinagsa. Sa iba namang showbiz news, si Sandara Park, ha, meron ng statement tungkol sa kanyang postponed concert sa Cebu at B T S member na si Suga papasok na rin sa mandatory military service. Yan at ang iba pa sa report na ito.
Ka para bang may iba pag tumitingin sa akin, mapupungay.
Matapos ang viral performance na ito ni P B B alum Albie Casiño sa Mutya ng Cotabato, aba, muling bumirit to the highest level si Albie. Saan pa kundi sa T V five Kapatid Caravan nito lamang Sabado sa Cavite. Tumalon pa si Albie mula sa stage. Naki-selfie at may pa-abs pa. Chika nga ni Albie, unbothered siya sa bashing.
Wala lang, guys. You know, let's not take everything so seriously, di ba? Nag-enjoy lang tayo lahat dito. Ang daming problema sa mundo. Huwag yun ang problemahan yung hindi naman problema.
Speaking of viral moment, pinag-uusapan ngayon ang cast reveal ng first T V series nila ni Donny Pangilinan at Belle Mariano. Yan ang Can't Buy Me Love na mapapanood na sa Kapatid Network starting this October. Kasama riyan si Albie, Ruffa Gutierrez, Maris Racal, Vivoree, and many more stars.
Very grateful po kami kasi lumalawak na yung reach namin. And hindi lang sa isang um, <laughs> network talaga kami nakikita, kundi sa iba't ibang um, panig ng Pilipinas. Kumbaga kung hindi na-reach ng uh, network namin, at least 'di ba sa iba. Like example, yung T V five. Ayan, we're very, very grateful sa mga kapatid at sa buong uh, T V five namin na family.
Nalungkot at napasori na lang si pambansang krung-krung Sandara Park dahil na-postpone ang kanyang show sa Cebu this coming weekend sana. Maging siya raw ay na-disappoint dahil nagpe-prepare na siya sa show. Bago ito, sinabi ng Mark Entertainment and Events last Friday na postpone ang concert dahil sa unforeseen circumstances and unpredictable weather conditions. Ipinagtanggol naman ng singer na si Chito Miranda ang kanyang misis na si Neri Naig laban sa mga basher. Kasunod ito na nag-viral na one-week meal plan worth one thousand pesos ni Neri. Marami kasing netizen ang kumwestiyon sa meal plan dahil sa umano'y pagiging unrealistic. Pero sagot ni Chito, nag-effort pa si Neri na gumawa ng proper costing sa ibinahaging meal plan. Giit pa niya, para ito sa mga may gusto lamang ng guide o starting point. Hindi rin daw deserve ni Neri ang bashing dahil ginusto lang naman daw ng kanyang misis na makatulong. Sa ngayon, burado na ang nag-viral na meal plan ni Neri. Pero bubuo raw si Neri ng panibagong meal plan na mas detalyado para na rin mas makatulong.
Sa Biyernes na nakatakdang magsimula ang mandatory military service ng B T S member na si Suga. Sabi ng Big Hit Music, pakiusap nila sa Army, huwag nang puntahan si Suga sa camp. Sana rin daw ay magpatuloy ang love and support ng fans sa B T S hanggang sa makumpleto nila ang mandatory military service. Si Suga na ang ikatlong miyembro ng B T S na pumasok sa military, kasunod din na J-Hope at Jin.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.